Sa isang situation briefing sa Davao City, binigyan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng direktiba sa mga ahensya na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan ng mga apektadong lugar upang tugunan ang baha. Inatasan din ni P B B M na unahin ang pagkukumpuni ng mga kritikal na imprastraktura, pagpapatupad ng mga flood control projects, at pagpapabuti ng disaster resilience at climate adaptation initiatives. Buong puwersa ang buong pamahalaan sa paghahatid ng tulong pang-emergency sa Davao Region matapos manalasa ang low-pressure area. Narito ang suportang ibinigay ng iba't ibang ahensya, kabilang ang Department of Agriculture, Department of Education, Philippine Coast Guard, Department of Human Settlements and Urban Development, at kasama na dyan ang Office of the President. Good job, P B B M!